So guys, aray luto na po ang munggo. Din po kami kumakain sa tabi ng ano. Kitang-kita po ang tanawin ng Taal Lake at Taal Volcano. Tingnan niyo po ang volcano. Yung puting-puti. Ayun. Ayan po. Si Kulot nakain na.
Mm, kinakain ko na kami guys.
Yung itlog.
Akin na lang itong itlog mo.
Ang hilig mo sa itlog ko, ano?
Ba't ba napakain ng itlog mo?
Ay naman kainin! Ayun na, damputin mo na ang itlog ko. Iyong iyo na.
Ang gusto itlog na bra.
Gusto mo ga?
Hindi, ito na lang puti ang gusto ko.
Kakainin pati nila ang libo.
Foreigner?
Mm.
Yan, syempre, hindi mawawala ang tuyo. Syempre, nakakaangat-angat na, kaya may mantika na. And thank you so much po sa nagpadala ng pabi- nagpambili ng mantika. From Canada. Walang yan, ang mantika from Canada.
At sa wakas po,
At sa wakas po,
Hindi ko lalo na.
ang itim.
Naitutok eh.
guys, di umunitin mo na naman.
Ipabash mo na naman ako!
Hindi, at hindi daw siya kakain guys.
Balaw-baw.
At busog. Tingnan naman ang kanin, balaw-baw na naman.
Huy, na, napadami pala.
Hmm?
Wag nga kami, kunyari ka pa eh.
Kunyari pa eh.
Nangyari ka pa. Napadami.
Kailangan na aray, lagi na.
Napadami pala.
Yan lang magdidita.
Sige, ako, ako pa naman nagja-jogging kada madaling ah.
Saan?
Jogging?
Saan?
Ang galing mag-react ng mga iyan.
Panaginip.
Nagpapa...
Panaginip, guys.
Kaya sabi ko na nga sa netizen na ako'y diet. Bigla namang aarangkada ng... Tingin na, ano yun? Oh, bubulos ka ga?
Nagja-jogging eh. Ayoko na bakla.
Diyos ko.
Tingnan mo naman ang kanin mo, parang ano.
Bulusan pala yun.
Nagdala pa ako ng kanin. May kanin pala.
Dahil lagi po siyang huli, yan po guys. Siya ngayon ang nagliligpit.
Ako'y laging iwan sa pagkain.
Ga, mahigpit na pinagbabawal dito pagpasbok ng uso.
Passbook na naman siya ng uso.
Dahil lagi ho siyang huling kumain yan, deserve niya hong maglinis ngayon. First time!
First time. Anong first time? Pinapasama mo na naman ako sa tao. Araw-araw nga ako kahit yun yung kinainan, inuhugasan ko.
Sus!
Ngayon na lang. Iya.
Ngayon na lang yan.
Terno nga baratong asawa.
Oo.
Wow, guys, si Mala. To.
Kasi yun naman yung mga pinaglamunan ng mga bisita ko, pandangal. Ang dami, patong-patong, oh.
Guys, nga ngayon nakapag-imis ng plato yan.
Diyos ko, magaling pa ako tumulong sa paggagayat. Kaya sa da- napakadami palang kakainan ng mga iyan. Kaya nga po pala ang asawa ni, Ba- ni Kulot.
Ayan po ang asawa ni Kulot. Shout out po sa asawa ni Kulot. Pampasipag pala guys ang balatong. Dapat ang araw-araw na ulam ni Leeps ngayon ay balatong.
Baka sabihin niyo, bossy na naman ako. Hindi niyo alam, naghuhugas ako ng mga pinggan.
Guys, guys, comment nyo nga po kung ang balatong ay pampasipag talaga. <laughs>
O pamparayuma.
Ay, thank you so much nga pala sa nag-sponsor ng aming balatong at saka tuyo from Canada.
yeah, from Canada. Tsaka mantika.
At saka mantika dahil nakita niya na nung isang beses kami nagluto ng balatong.
Lumangoy ang tuyo sa walang mantika.
thank you, thank you so much po.
Thank you so much.
God bless and more blessings po from Canada.
Thank you po. Ngayon, are you tatapusin ko lahat kami pauwi na. Pakita mo ang ulit. Bye guys, yan muna kayo.
Guys, pagod na pagod si Lip sa pag-ano.
Ito po, nga ngayon ako natapos. Bago pagtas kong maghugas, uuwi na daw agad. Pagpapahingin niyo muna muna naman ako.
Kakaawa naman siya guys. Pagod na pagod.
Butas na, butas na. Ang daming nilamunan ng mga mga bisita kong yan.
Ngayon, nararanasan mo yung nararanasan ko pag sa amin kayo nagkakainan.
Bleh.
Oh. Oh, wag ka na, wag ka na umi.
Ani ko naman sa iyo, eh meron kang katulong na pabauli-uli. Siya na lang ang laman ng CCTV ko. Pag magre-review ako, eh, siya na lang ang na, ang nakikitang pauli-uli. Nakaka 103.